Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Kakilakilabot daw para kay Pangulong Bongbong Marcos ang umano'y gentleman's agreement ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping.
I am horrified by the idea that we have compromised in through a secret agreement the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines. Kahit saan ka tumingin, walang record. So sikretong ginawa lahat ito. Bakit nila ginawa? Kung gagawin man nila, ba't pa nila ginawang sikreto?
Ang umano'y napagkasunduan, hindi na maghahatid ang Pilipinas ng materyales para kumpunihin ang B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Kakausapin daw ni Pangulong Bongbong Marcos si Chinese Ambassador Huang Xilian kaugnay niyan. Ayon naman kay dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, sinabi na ni dating Pangulong Duterte na hindi siya pumasok sa anumang gentleman's agreement. Posibleng misinformed daw si Pangulong Marcos. Si Presidential Spokesperson Harry Roque naman, iginiit na ang tinutukoy na gentleman's agreement ay ang pagpapanatili ng status quo sa West Philippine Sea. Nagresulta raw ito sa kapayapaan sa rehiyon at sa maayos na ugnayan sa China.
Sang-ayon si Pangulong Bongbong Marcos sa pagbabalik ng dating school calendar. Sabi ng Pangulo, susubukan ng gobyerno na mapaaga at mapabilis ang pagbabalik ng school opening sa buwan ng Hunyo. Una nang sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na hindi dapat madaliin ang pagbabalik ng dating school calendar. Kailangan daw siguraduhin na hindi makokompromiso ang pahinga ng mga guro at estudyante. Sa bagong pahayag naman ng DepEd, mula sa limang taong na unang timeline, gagawin dalawang taon na lang ang magiging transition period. Kung paiikliin pa, baka magkaroon daw ito ng epekto na sa pag-aaral ng mga estudyante, maging sa kanilang well-being dahil kukulangin ng school breaks. Update tayo tungkol sa epekto ng El Nino. Natuyot na ang ilang pananim ng gulay sa ilang sakahan sa Dinalungan, Aurora dahil sa matinding init ng panahon. At kabilang dyan ang mga tanim na talong, ampalaya, sili at mani.
Apektado rin ng matinding init ang ilang pananim na gulay sa probinsya ng Benguet, kabilang dyan ang mga nasa bayan ng Atok at Mankayan. Dahil sa pinsala, hindi na maaani ang mga gulay. Ayon sa mga magsasaka, natuyo ang mga taniman dahil dumating ang inaasahan nila mga pag-ulan mula pa noong Enero.
Dahil din sa matinding init at kakulangan sa supply ng tubig, nirarasyonan na lang ng tubig ang ilang barangay sa Bacolod City, Negros Occidental. Pitong water tanker ang ginagamit sa pagrarasyon. Hinihikayat ang mga residente na makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan kung nangangailangan pa sila ng karagdagang supply ng tubig.
Nagbabala ang mga otoridad na pwede managot ang sinumang magkakanlong kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy na nahaharap sa ilang kaso kabilang ang child abuse. Dati na niyang itinanggi ang mga akusasyon. May unang balita si John D. Esteban ng G M A Regional T V one Mindanao.
Sumugod ang N B I, mga pulis at Office of the Senate Sergeant at Arms sa apat na kilalang ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Bitbit ang warrants of arrest laban sa pastor. Tinungo nila ang Tamayong Prayer Mountain sa Davao City. Napasok nila ang pinaniniwalaang silid ni Quiboloy. Umakyat pa sila patungo sa Glory Mountain. Maging ang pinaniniwalaang kwarto roon ni Quiboloy, pinuntahan. Sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City, sumalubong ang mga taga-suporta ng pastor. Isang opisyal ng grupo ang humarap sa joint team at tumanggap sa warrants of arrest. Nakapasok din sila sa compound ni Quiboloy sa Samal Island. Maging doon, tinanggap ng mga tauhan ang arrest warrants. Sa apat na lugar, walang Quiboloy na humarap o dinampot. Ang pagtunton sa kanya malaking hamon pa rin daw ayon sa N B I.
Lahat ng mga properties ni Pastor uh, Quiboloy eh, malalawak at malalaki.
Because of his being a high-profile individual and having a lot of friends, probably that would be uh, one of the reasons.
Galing sa korte sa Davao City ang isang warrant para sa umano'y paglabag ni Quiboloy sa anti-child abuse law. Galing naman ang isa pang warrant sa Senado na nagpa-contempt sa pastor dahil patuloy niyang iniisnab ang pagdinig sa mga alegasyon ng pang-aabuso umano sa mga babaeng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at iba pa. Nagbabala ang N B I sa sinumang magkakanlong sa pastor.
Under the Revised Penal Code, meron tayong tinatawag na coddling of criminals, so pagtatago ng kriminal. Eh, yun yung isang violation. Meron din tayong tinatawag na obstruction of justice.
Pag-uusapan din kung ang mga kaso ni Quiboloy ay pwedeng maging basehan para bawiin ang kanyang lisensyang magmay-ari ng armas.
Eh, mayroon lang siyang armas, wala namang history. I, I'd say he's armed. Ko pa siguro, Richie, masabi na armed and dangerous siya.
Ito ang unang balita, John D. Esteban ng G M A Regional T V one Mindanao para sa G M A Integrated News.
Narito ang Chika Express ngayong Thursday. May pa-before and after photos ang kapuso actor na si Xian Lim sa kanilang lumang bahay sa Antipolo. Ginawa niya na kasi yung studio at gym for hangouts and chill. Sabi ni Xian, kinailangan niya ng mahabang pasensya at matinding canvassing ng materyales para magawa ang renovation.
You're training for something.
Gym-inspired din ang reel na isinare ni Sparkle Star Juancho Trevino sa Instagram. Ang kanyang naging workout routine, non-stop nodding o pagtungo. Sa sunod na video, tungo siya ng tungo habang kinakausap ng kanyang asawang si Joyce Pring. A well-trained husband indeed, ang pabirong caption ni Juancho. Just for fun lang daw yan. Hindi raw siya under sa kanyang missus, kundi sakto lang.
Weh, hindi takusa. <laughs>
May panibagong insidente ng pag-counterflow sa Skyway kung saan may dati nang nagkabanggaan. Ang nahuli kam na insidente sa unang balita ni Joseph Morong.
Sabi ng doctor, normal naman daw yung healing. So okay lang, pabayaan lang daw.
Sa dashcam video ng isang netizen na ibinigay sa Mobility Network na Visor, kampante nagmamaneho sa Balintawak exit ng Skyway ang nagvi-video.
Ah, okay lang daw. Pabayaan lang daw.
Mabilis ang daloy ng trapiko mag-aalas dose ng hating gabi nung Lunes. Chill lamang sana ang kanyang pagmamaneho pero biglang sa kanyang harapan sumulpot ang isang motor at mabilis na humarurot pakaliwa niya.
Ah, okay lang daw. Ay, putik. May nagka-counterflow sa Skyway. What the? Muntik ko nang mabangga. Kinabahan ako dun ah.
Pero kahit siya na ang kinabahan, hindi pa rin naiwasan mag-alala ng nag-video sa dashcam.
Baka may mabangga, may makabangga dun.
Sa bahaging ito ng Skyway Balintawak exit, muntik magkabanggaan ang motorsiklo at ang nagvi-video. Pababa na ito papuntang Balintawak Toll Plaza. Ang daloy ng trapiko rito ang sinalubong ng rider na nag-counterflow. Hindi malinaw kung bakit niya ginawa ito. Pero habang nasa N L E X kami, may biglang sumulpot na motorsiklo. Pinara ng traffic enforcer pero nagtuloy-tuloy pa rin ito. Maya-maya pa gumilid ang motorsiklo na tila may napagtanto. Hanggang sa bumalik ito. Ayon sa delivery rider na si Jaime, galing daw siyang Makati at papuntang North Caloocan, dapat ay kakanan siya pa Quirino.
Eh, dumiretso pagtingin ko, ano na, Skyway na, Expressway na. Uh-huh. Mali, dapat doon.
Galing ng Balintawak, pag lumampas na sila, akala nila itong punto na yan ay uh, pwede silang bumalik papunta ng Quirino. Ang hindi nila alam ay makakasalubong na nila yung daloy ng trafiko dito. Ayon sa North Luzon Expressway Corporation, kahit daw marami silang signage papasok ng N L E X, pumasok ang motor na nakita sa video galing sa Abe Boni Monumento. Wala raw napansin ng security guard nila sa Quirino Highway na pumasok sa N L E X mula sa service road. Hindi rin daw nahuli ng Skyway ang rider na dumiretso palabas sa Sergeant Rivera exit. Magdaragdag daw sila ng mga plastic barrier para mas mahaba ito sa pagitan ng Lane four ng N L E X at Skyway off-ramp para mas mahirap na mag-U-turn ang mga motor. Hiningan pa namin ng pahayag ang Skyway Operations and Management Corporation ukol sa insidente. Ito ang unang balita. Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Isang S U V na may plakang seven ang kabilang sa mga tinikitan dahil dumaan sa EDSA busway. Live mula sa Mandaluyong, may unang balita si James Agustin. James?
Gang, good morning. Limang sasakyan na hindi otorisadong dumaan sa EDSA busway yung pinara at natikita ng mga tauhan ng S A I C. Dito po yan sa EDSA Mandaluyong ngayong umaga. Kabilang sa pinara ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o S A I C ay isang government vehicle ng Philippine National Police. Wala naman silang operasyon o emergency na kailangan tugunan, kaya tinikita ng driver. Wala rin lusot ang tatlong pribadong sasakyan na may logo ng P N P. Sabi ng isang driver, nagmamadali siya, kaya napadaan sa busway pero alam naman daw niyang bawal. May iba pang sasakyan na pinara pero hindi natikitan dahil pinapayagan naman sila tulad ng ambulansya na may sakay na pasyente na ihahatid sa ospital at sasakyan ng E O D na may rerespondihang insidente. Samantala, Igan, pinara rin ngayong umaga ang isang S U V na may plakang seven. Ibinigay ng driver ang lisensya sa S A I C pero habang tinitikitan ay umalis ang S U V. Sabi ng S A I C, ayaw magsalita ng driver kaya hindi pa malinaw sa ngayon kung may kasama siya at kung kanino ang sasakyan. Igan, sa ngayon ay nagpapatuloy ang operasyon ng S A I C dito po sa area ng Mandaluyong at hindi pa naman nadadagdagan yung mga sasakyan na natikita nila. Doon sa lima, ay yung apat ay P N P vehicle habang yung isa naman yung S U V na tinutukoy natin na may plakang seven. Yan muna yung latest mula rito sa Mandaluyong. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ngayong kaliwat kanan ng mga summer outing sa mga swimming pool, may paalala ang Department of Health. Alamin sa unang balita ni Oscar Oida.
Sa sobrang init ng panahon, sino ba namang di mapu-fall in love sa mga swimming pool? Tuwing lulublob sa malamig, refreshing at relaxing nitong tubig. Pero wait a minute, gaano man kainit? Paalala ng D O H, huwag kalimutang mag-ingat. Dahil kung ang pool na iyong pagliliguan ay di regular na nalilinis, maraming sakit ang pwedeng makuha dito.
You get bacterial infection, skin disease, pag accidentally nakainom yung bata, pwede siya magtae. So, so very important na reminder sa ating mga resort owners na dinadag.
Yan rin daw ang sumasagi sa isip ng inang si Alex, lalo't nagsuswimming lesson sa kanyang anak sa public pool na ito sa Santa Ana, Manila.
Inisip ko din talaga din yun muna nung una. Kaya lang, mas mas gusto kong matuto din yung anak ko sa mag-swimming. Kasi kung hindi natin maiiwasan yan eh, kahit mapa-public, mapa-private na pool.
Pero pagtitiyak naman ng mga namamahala sa nasabing pool, maya't maya raw kung linisin nila ito.
Tuwing gabi po, nilalagyan po namin ng chlorine, then sa umaga po, Back, ano, binavacuum po. So araw-araw po siyang nililinis para ma-maintain po yung cleanliness ng tubig.
At para makatiyak, bago raw nila papasukin ng pool ang mga bata.
Make sure po na nakapag-shower po sila, na proper attire po, na naka-trunks, bago po maglublob sa pool natin.
Eh paano naman kaya ang mga inflatable o pop-up pool na nagsulputang parang mga kabuti ngayong tag-init? Para kay John Lawrence, mas mainam na raw ito kesa mag-outing pa. At least dito raw, di lang anak niya ang mag-enjoy kundi pati mga kapitbahay niya.
Maganda naman kung makapagbakasyon ka para hindi lang nandito ka palagi. Kailangan makapaglayo-layo ka rin. Eh kaso wala rin budget ngayon eh, kaya ito lang muna.
Ayon sa mga eksperto, dahil kadalasan hindi treated ng chlorine ang gamit na tubig sa mga ito, wala itong pangontra sa mga mikrobyo na maaaring magdulot ng karamdaman gaya ng pagtatae. Kaya hanggat maaari, iwasan daw ang pagsama-sama ng magkakaibang pamilya sa isang inflatable pool para iwas mikrobyo mula sa ihi, dumi, pawis, laway na posibleng maipon sa tubig. At tulad sa mga public pool, paalalahanan ng mga bata na iwasang makainom ng tubig. Dagdag pa ng D O H.
After swimming, mag-shower ka. Soap and water.
Thorough shower.
Oh, thorough shower. Huwag mo isipin na malinis ka na dahil nag-swimming ka sa public pool.
Kung makakakita raw ng mga public pool na marumi at di regular na nililinis, maaari raw itong i-report sa D O H.
What we can do is test the water. Kung talagang ginagawa nila yung uh, uh, chlorination and treatment of the water for safety of the public.
Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.
Hindi na magkakaroon ng extension ng P U B consolidation at sabi ng Pangulong Bongbong Marcos. Kaugnay niya, mga panayam natin si Piston President Mody Floranda. Magandang umaga, Ka Mody.
Uh, magandang magandang umaga po, Sir Igan, at uh, siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po sa lahat.
April thirty, last extension. Eh, gusto ko lang po malaman at ng marami po, no? Ang Piston po ba ay pabor o talagang tutol kayo sa P U B modernization? Bago natin pag-usapan itong deadline, deadline. Kasi marami na hong deadline, may mga napagbigyan na rin sa mga kondisyon nyo, pero kayo ba'y tutol dito?
Ang uh, ang linalabanan <coughs> ang linalabanan po namin ay uh, yung uh, franchising na uh, consolidation, hindi po yung uh, modernization, at uh, malinaw yung ating uh, posisyon ang sa ilalim ng modernization ay dapat sa ilalim ng rehabilitation.
Opo.
Hindi hindi kailangan na bumili ng ubod ng kamamahal ng mga sasakyan katulad ng mga minibus na inilalako dito ng Japan at ng China.
Opo. Naku, Ka Mody, eh, mukhang yung franchising ay bahagi ng P U B modernization at hindi na humababago. Paano po yun?
Yun nga po yung isang uh, nakakapag-ano sa Reagan sapagkat uh, ang sinasabi nila sa ilalim ng modernization, ang gusto lang nilang ayusin ay yung ating, uh, yung ating mga sasakyan. Pero bakit kailangan nilang bawiin o bakit kailangan nilang kumpiskahin yung ating mga lehitimong mga prangkisa para pahawakan sa malalaking mga korporasyon yung ating, uh, yung ating franchise?
Oo. So, so ngayon po ba ang Piston, may mga member na ho ba kayo na consolidate?
Sa bahagi po namin ay uh, halos uh, walang uh, pumasok sa consolidation sapagkat uh, ayaw nilang mawala yung kanilang sariling property, yung kanilang mga unit at siyempre yung kanilang hawak nga na prangkisa ay ayaw nilang mawala.
Wala po.
Kahit hindi sila pumasok dito, ayaw din nilang mabaon sa masyadong malalaking mga magiging utang.
Paano po yun? April thirty ang last extension. Eh, manguhuli na lang hindi sila kasama sa kooperatiba o konsolidasyon, Ka Rody.
Yun po yung ano, nakapag uh, ano, Sir Iga, sapagkat uh, sinasabi ng Kongreso na ang D O T R at ng L T F R B ay walang karapatan na bawiin yung uh, mga prangkisa ng ating public transport sapagkat ang prangkisa ay hindi ito ay uh, pinagkaloob ito ng uh, ng Kongreso at ng Senado.
Opo.
Kaya ibig sabihin niyan ay uh, hindi dapat mamandato yung ating mga prangkisa ng isang executive order sa ilalim ng two thousand seventeen dash zero eleven sapagkat uh, yung prangkisa po natin ay galing sa Republic Act forty-one thirty-six.
Opo.
Kaya uh, noong February twenty-four, nung nagkaroon po ng hearing sa Kongreso, ay isa po ito sa kwestiyon ng mga congressman sa D O T R at ng L T F R B na anong authority nyo para bawiin yung mga prangkisa ng uh, public transport.
So mukhang wala na hong solusyon nito bago mag-April thirty. Handa na ho ba tayo magbago ng trabaho, Ka Mody?
Sa, sa atin po ay uh, sa atin ay uh, handa tayo sa kahit saan at handa rin tayo na ipaglaban natin yung ating legality, yung ating karapatan bilang serbisyo at uh, bilang uh, bilang mga mamamayan.
Opo. Okay. Maiba naman po tayo, samantalin na natin itong tumaas na naman na presyo ng mga produktong petrolyo. Kahapon sabi ng L T F R B, talagang dadaan daw po sa proseso yung hinihingi ninyong ano, dagdag na pasahe po muna.
Sa bahagi po natin ay uh, inirerespeto natin yung uh, posisyon ng iba't ibang mga federation at uh, sa, sa atin ay uh, alam natin ito ay dagdag kita, no, sa kalagayan ng ating sektor ng, uh, ng transportasyon.
Opo. Opo.
Pero mas sa atin, ang panawagan talaga natin ay yung pagbabawas o pagtatanggal ng mata- masyadong matataas na buwis sa produktong petrolyo. Kasi wala ding saysay kung uh, patuloy na tumataas yung uh, presyo ng, uh, ng langis. Lalo na sa ngayon, ang sinasabi mismo ng uh, Department of Energy ay uh, magkakaroon ng mga serye ng mga pagtaas sapagkat uh, yung, yung pagbabawas nga ng supply nung, uh, ng OPEC ano, dito sa, sa ating, uh, sa ating bansa ay magdudulot talaga ito ng pagtaas ng pamasa ng uh, ng uh, na presyo ng petrolyo. Kaya sa atin ay dapat uh, masusi ng pag-aralan ng administrasyon ni B B M na yung usapin ng oil regulation law, yung train law, yung I B A T at saka yung excise tax sa langis.
Opo. Opo.
Dahil uh, napapanahon na tanggalin yung mata, masyadong matataas sa buwis sa produktong petrolyo.
Kamustahin ko lang po kung natanggap niyo na yung fuel subsidy, Kamodi?
Ah, Sir Igan, yung pong uh, fuel subsidy at yung subsidy o mga ayuda mula pa nung panahon ng pandemya hanggang sa ngayon ay uh, marami pang mga operator ang hindi nakakatanggap ng sinasabi nila mga subsidiya. At uh, isa yan sa nabanggit ano, doon sa hearing sa Kongreso, uh, hinahanap ng mga ng mga operator, hindi lamang dito sa National Capital Region, nasa na yung uh, subsidy mula doon sa two point five billion na inilaan ng, uh, ng Kongreso. Sapagkat hanggang sa ngayon, Sir Igan, ay uh, maraming may hawak ng mga pantawid pasada card, pero wala po itong mga laman.
Oh.
Kaya hindi yung maramdaman ng mga operator yung sinasabi nilang uh, fuel subsidy.
Opo. Okay. Maraming salamat po, Mody Floranda, ang Pangulo ng Piston. Ingat po.
Salamat po, Sir Igan. Salamat. Ingat din po. Ingat.
Paparating na sa Amerika si Pangulong Bongbong Marcos para sa Trilateral Leaders Summit ng Pilipinas, Amerika at Japan. Live mula sa Washington, D C, may unang balitang kasama natin si Mariz Umali. Maris?
Igan, mag-aalas siyete trenta na ng umaga o ng gabi ngayon dito sa Washington D C sa Amerika at wala nang uh, isang oras ay nakatakda na ngang lumapag sa Joint Base Andrews Airport dito sa Washington D C ang eroplanong lulan si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo bukas sa kauna-unahang Trilateral Leaders Summit kasama sina Japanese Prime Minister Kishida Fumio at uh, President Joe Biden ng host country na Amerika. Bukod sa makasaysayan, napakahalaga rin daw ng pagpupulong na ito sa gitna ng mas agresibong mga hakbang ng China sa ating mga barko sa West Philippine Sea. Sa isang U S State Department briefing, sinabi ni White House Senior Director for East Asia and Oceania, Mira Rapp-Hooper, na isa ito sa mga pangunahing agenda ng naturang pagpupulong.
We stand strongly by our alliance commitments to the Philippines, and that is one of the things we will be talking to President Marcos about when he is in town. Of course, this trilateral meeting comes at a very important time as the Phil- Philippines has found themselves under increasing pressure from the P R C in the South China Sea. This should, of course, be taken as a sign that not only President Biden, but Prime Minister Kishida wish to show their support and resolve for President Marcos and his handling of, uh, this incredibly difficult issue.
Of basic diplomatic norms and relationships.
We've asked Ecuador to work with Mexico to
Ayon kay U S National Security Advisor Jake Sullivan, nitong nakaraang linggo lang, nagsagawa ang tatlong bansa kasama ang Australia ng quadrilateral joint naval drill sa South China Sea at asahan daw na mas marami pang ganyang pagpapatrolya ang makikita sa hinaharap. Sa isang press briefing, sinabi ni U S National Security Communications Advisor John Kirby na nababahala ang Amerika sa mga nakikita nilang agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea. Kaya kung sakali mang magsagawa ang mga bansang ito ng joint patrol, wala raw dahilan ng China para umalma.
I can't speak for the P R C reaction one way or another, except to say there's no reason to overreact to this. Th- this is about freedom of navigation. It's about adherence to international law. It's about proving the, the simple point that we and our allies will fly, sail, and operate wherever international law permits us to do. And it does in the South China Sea.
Well, I think they've already reacted and already have uh, said quite a number of things. But, you know, as uh, our defense secretary said, whatever we do with our allies is our business. At the end of the day, the rule of law, the respect for international law, and the respect for the uh, arbitration award is all that we are really looking at. And we have all of these countries that have come into the picture who are supporting us. We are expecting all nations to just simply follow the, the, the right path. And we're hoping that China will look at it in the same way. All of these things that we're doing is uh, precisely in that direction. Uh, you know, for so many years, uh, the Filipino patience has been stretched to the limit.
Paglilinaw ni Ambassador Romualdez, hindi layo ng mga hakbang na ito na magkaroon ng alitan sa anumang bansa, kundi makiusap lang na sumunod sa international rules-based order. Bukod sa pagpapahayag ng common vision para sa isang malaya, bukas, mapayapa at maunlad na Indo-Pacific region, inaasahan din daw na mag-aanunsyo rin ang tatlong lider ng mga bagong inisyatibo para mapalakas pa ang energy security, economic and maritime cooperation, technology and cybersecurity, gayon din ang pamumuhunan sa ilang malalaking proyektong infrastruktura. Dagdag ni Romualdez, inaasahan makalilikom ng isandaang bilyong dolyar na investment sa ating bansa ang trilateral summit na ito sa loob ng limang taon. Sa biyaheng ito, may hiwalay pang bilateral meeting si Pangulong Bongbong Marcos kay President Biden at nakatakda rin niyang makapulong si Defense Secretary Lloyd James Austin the third.
What you see is what you get. Yan ang hirit ng Asia's multimedia star na si Alden Richards sa nag-viral na posts ng nagpag-attend niya sa birthday celebration ni Kathryn Bernardo. Sabi ni Alden, hindi naman nawala ang friendship nila ni Kath over the years. Present si Alden sa birthday celebration ng aktres sa Palawan at naging usap-usapan ang kanilang sweet moments. Oozing with chemistry rin ang dalawa nang sorpresahin ni Alden ang kanyang Hello Love Goodbye leading lady sa post-birthday celebration.
I was invited and uh, syempre, uh, it was part of her post uh, birthday celebration, so with friends and family. Um, masaya naman, masaya naman yung naging experience and uh, you can see how happy Kath is right now.
Busy ngayon si Alden sa taping ng biggest family drama series of twenty twenty-four na Pulang Araw. Minahal na nga raw niya ang kanyang karakter. First time daw ni Alden na naka-eksena si Kapuso Drama King Dennis Trillo.
Ganun pala siya, Me- medyo mabigat siya. Kaya nga medyo malat ako ngayon kasi a lot of shouting, a lot of emotional scenes. First day namin nagka-eksena ni Kuya Dennis kahapon.
Wow. Never pa kayo nag-work ni Dennis, no?
Never, never. First time.
So first time, how was the experience?
First time. Kaya siya Dennis Trillo. Yun yun. I mean, nakita ko yun kasi ang hirap din ng role niya. Mahusay talaga. Idol din talaga si Kuya Dennis.
Bukas na ang pilot episode ng Game On Podcast. Yan ang kauna-unahang sports podcast ng G M A Integrated News. Makakasama riyan sina twenty-four Oras Game Changer host at N C A A anchor Martin Javier, sports commentator Anton Roxas at N C A A analyst Martin Antonio. Maasahan sa Game On ang iba't ibang pananaw sa larangan ng sports, maging ang interview sa mga atleta, coach at iba pang sports personalities. Available po yan sa iba't ibang streaming platforms tulad ng Spotify, Google Podcast at Apple Podcast. Mapapanood din ang Game On sa Facebook page at YouTube channel ng G M A Integrated News.
Dahil din sa atin din ang init ng panahon, in-adjust ang oras ng pasok ng ilang eskwelahan. Live mula sa Maynila, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer!
Susan, nandito ako ngayon sa labas ng Arellano High School at Regidor Elementary School sa Maynila. Karamihan sa mga nakausap nating estudyante at magulang ay pabor naman sa mungkahi sa pag-adjust ng oras ng pasok ngayong panahon ng tag-init. Dahil panahon na ng tag-init, minungkahi ng Department of Education sa mga paaralan na i-adjust ang oras ng pasok. Halimbawa sa Maynila, mula alas sais na dapat ng umaga hanggang alas dose ng tanghali ang oras ng pasok. Si Lola Mona na naghahatid at sumusundo sa apong nag-aaral, pabor naman sa mungkahi ng DepEd pero may agam-agam.
Kasi nga, oh, ano daw, kasi tag-init, kaya maaga sila pinapasok.
Mula kasi sa seven A M to twelve noon na pasok ng kanyang apo sa grade one, magiging six thirty A M hanggang nine thirty A M na lang ang pasok. Ang mga estudyante nakukulangan din sa oras na dapat sana ay para sa klase.
Yung advantage po, ah, mas <clears throat> mas maiwasan yung danger risk ng heat index, pero yung disadvantage, mas nababawasan po yung capability ng mga students na matuto.
Meron naman po, kaso nga lang po onte. Kaso nga lang po onte dahil po iniba yung ano, schedule dahil po sa init.
Dito sa Arellano High School, pinaka-apektado ang mga nasa grade eight at nine na dating panghapon ng pasok at ngayon ay magiging pang-umaga na. Ayon naman sa pamunuan ng Arellano High School, nagpapatupad sila ng blended learning para hindi magkasabay-sabay ang pasok ng mga estudyante. Halimbawa, pare-pareho ang pasok ng grade seven, ten at twelve, habang pare-pareho naman ang grade eight, nine at eleven. Samantala, Susan, sabi ng pamunuan ng paaralan na nakausap natin, posible pa raw mabago ang schedule ng kanilang pasok sa susunod na linggo. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.